Ito po ngayon ang napakalaking katanungan ng mga netizens. Dahil doon sa bulalas na itong si Sara Duterte, na kuno ay meron na siyang kinausap na tao na kung sakaling siya daw ay mamatay, grabe <laughs> ano, nag-hallucinate. Sabi nga ni Ka Tunying, talo ka dyan. Kasi hindi mo pinag-iisipang mabuti, no? Yung bulalas nyo, wala eh. Hindi ka muna mag-isip bago sabihin ang mga bagay na ganito. Ang ibig sabihin na ito, yes, nag-meltdown ka. Sabi nga ni Mr. Bato de la Rosa, hindi talaga mapigilan daw. Yun na nga ang punto. Yung mga ganitong klaseng leader na hindi pwedeng magpigil, hindi nag-iisip ng maayos bago magsalita dahil ikaw po ay isang mataas na leader ng ating bansa. So ayan, tandaan po natin. Tandaan po natin. Balikan natin yung sinabi ko na sino daw kaya yung kinausap kasi na itong si Sara Duterte kung sakali siya daw ay mamatay, hindi naman daw ito banta. Ano ho? Sa Pangulo, kay PBBM, kay Liza Marcos, kay First Lady, at syempre kay Speaker Romualdez. Hindi naman daw ito banta. Pero tignan niyo naman yung sinasabi niya, no joke, no joke, nagbilin na daw siya. May kinausap siyang tao para nga ipapatay itong tatlo nating binanggit kung siya man daw ay mamatay. <laughs> Hindi po ba nga napapatunayan eh, kung meron talagang banta sa buhay mo, wala pa ang usapin kung talagang may banta sa buhay mo. Na andito ka na sa punto na ito, nagaganti ka na. O, tignan mo. So, balikan natin. Sino ba yung tinutukoy niya na kinausap niyang tao? Kapag mamatay ako, sabi ko, huwag kang tumigil hanggat hindi mo daw sila napapatay. Yung tatlo. Ay nag-oo naman daw yung kanya kinausap. You see, ito mga ganitong klaseng kwento, ang labo. Talaga ba? O, tignan natin. Sino ang posible niyang kausapin? Abay, sino ba ang may death squad? Dahil yun lang naman yung mga taong bayaran, di ba? Para ipapatay, ipa-assassinate ang isang individual, ang isang figure. Di ba ganon? Ito namang mga netizens. Sabi, total, etong si Mr. Bato de la Rosa naman daw ay commander ng death squad, sabi ng Pangulong Duterte or dating Pangulong Duterte, ay baka si Bato ang naatasan na itong si Sara Duterte daw. Okay? Baka daw si Bato de la Rosa ang naatasan at kinausap para siguraduhin mamatay yung tatlong binanggit natin, ang Pangulo, ang First Lady at ang Speaker, kung sakali man daw na matodas nga etong si Sara Duterte. Napakaliwanag na ito po ay paawa. Ito po ay paghingi ng simpatya sa mga kababayan natin. Siguro inakala ni Sara Duterte na ito yung hudyat para lalong magalit ang mga kababayan natin sa Malacanang at lumabas na sa EDSA. Akala niya siguro eto na, ano, akala niya siguro. Hindi niya napansin na nasobrahan siya at siya po ay lalong napasama sa puntong ito. Balikan natin, si Bato de la Rosa nga ba ang kinausap niyang tao? Good luck.